Isa tong paresan na gine-gatekeep ko, lalong-lalo na pag napapadpad ako ng FTI Taguig. At dito nga guys, halagang 70 pesos nyo, ay meron na kayong pares at sobrang kakaiba ng pares nila dito. Dahil di gaano ma-cornstarch at di gaano malitid na purong baka lang ang pares nila rito. At malalasahan mo pa nga na napakabipin ng sabaw ng pares nila rito. Kaya naman siguro hindi na nakakapagtaka kung tangkilikin at may waiting na kaagad kahit di pa sila nagsisimula.
Guys, nandito tayo sa Governor Rodriguez. Ito yung gine-gatekeep kong paresan dito sa FTI, guys. So guys, nandito tayo sa may Governor Rodriguez sa may FTI. Sabay ito yung ginigate kong pares dito sa may palengke. Ito guys. 70 pesos lang. Subukan na. Panalo-panalo talaga pares dito guys. Kung taga FTI ka, alam na alam mo to yun. Governor Rodriguez, FTI, malapit sa SM Hypermarket. Yung ba yung malapit sa may palengke lang sila guys. So, nag-open nga pala sila 8:30 hanggang maubos at araw-araw pwede nyo sila gawin. Ito guys. Mabuha natin nila. Solid panalo. Abi, ito yung rice niya. Abi, ito yung rice niya guys. Bukan natin. Sheesh. So yun guys, kung mapapadpad kayo dito sa may FTI at naghanap kayo ng ganitong klaseng pares guys. Isa to sa mga gine-gatekeep ko na paresan dito sa FTI. Dayo na kayo guys. Governor Rodriguez lang, corner FTI. Ang dami nakain dito guys.